May maganda tayong natanggap na tanong via text mula kay Crisel ng Mandaluyong. Ang sabi niya, katatapos ko lang po ng kurso at balak uh, ko nang magtrabaho para makabayad sa mga inutang ng pamilya ko para makatapos. Pero hindi po ako makapagsimulang mag-apply dahil nahihirapan po akong kumuha ng documentary requirements ng mga kumpanya.
Hmm.
Sa ngayon po kasi ay kapos pa rin po kami at walang pambayad sa mga ito. Ano ang mga batas natin dito, Attorney Chel, na pakikinabangan natin mga first-time job seekers?
Napakagandang tanong yan, Crisel. At um, hindi kayo nag-iisa, marami din ang nasa inyong kalagayan. Pero meron akong good news sa inyo.
Mm-hmm. Ito.
Dahil may batas na tayo dyan. Naisabatas na ang Republic Act one one two six one o First Time Job Seekers Assistance Act.
Mm-hmm.
Ano ngayon ang nasa loob nitong batas? Libre ang pagkukuha ng mga sum- sumusunod na dokumento.
Wow.
Police clearance, ha?
Mm-hmm.
Libre na yan. National Bureau of, N- of Investigation, N B I clearance, barangay clearance, medical certificate mula sa mga pampublikong ospital, ang birth certificate, marriage certificate, transcript of academic records mula sa mga state college and university, T I N, yung tinatawag na tax identification number, Unified Multipurpose I D, yung, yung tinatawag natin U M I D card, oo, at iba pang mga documentary requirements na ini-issue ng ating pamahalaan na usually nire-require sa mga first-time job seekers.
Mm-hmm. Wow. Ito. Oo. Humid. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito lang yung sa medical certificate na nabanggit ko kanina, lilinawin lang natin, hindi kasama dyan yung ibabayad natin sa laboratory test at iba pang medical procedures na kailangan para mabigyan ng medical certificate.
Mm-hmm. Yan, oo.
Yung mismo certificate lang ang.
Na mismo certification.
Pero tingin ko, maganda pa rin itong batas dahil ang daming dokumento.
Oh.
Isipin mo kung i-compute natin yung babayaran ng uh, ordinaryo mamamayan, medyo malaki-laki yan.
Marami-rami yan, ha? Mm-hmm. Medyo malaki-laki. So, napakalaking tulong niya nito, attorney, no, para sa ating mga first-time job seekers. Pero paano nga ba mag-apply at uh, maka, ano yung mga requirements dito?
Simple lang. Pupunta lang po kayo sa barangay, kukuha kayo ng certification na ito ang unang pagkakataon na mag-a-apply kayo sa trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yon. Tapos yun ang ipapakita nyo pagpunta nyo sa mga iba't ibang mga ahensya at dapat igagalang nila yon at uh, ibibigay nila ng libre yung mga nabanggit ko mga dokumento.
Yan. Nako, nako, na, na, ba, parang attorney, ito naman, nag-text galing kay Crisel, ha, ng Mandaluyong, punta ng Caloocan. Ang sabi naman ni Franco ng Caloocan, ha, paano po ang gaya ko na hindi first-time job seeker pero walang pambayad sa mga dokumento? Ano po ang pwede kong gawin?
Yung una ko nabanggit na batas ay pang first-time job, job seeker lang yan.
Mm-hmm.
Pero meron ngayon nakahain sa ating uh, Senado na panukala na ito ay palawakin at uh, ibigyan ng similar, hindi naman kapareha, exactly na kapareho, pero similar na benefit o ma- porsyentong discount sa mga indigent job seeker sa pagkuha ng mga documentary requirements uh, para makakuha ng trabaho.
Mhm.
Kasama na doon ang uh, barangay at N B I clearance, medical certificate mula sa government hospital, marriage at birth certificate, TESDA certificate at certificate ng civil service eligibility at U M I D card.
Mhm.
So, meron um, mag-correspond naman siya doon sa una natin batas.
Mhm. Naku naman talaga. Naku, maraming uh, marami siyang nalinawan, attorney, sa inyong paliwanag, ha? Yung mga nakikinig natin dyan, yung mga estudyante kagagraduate lang at saka yung mga gagraduate ngayong uh, school year, ha?
Mm-hmm.
At uh, syempre sa mga naghahanap din ng trabaho yan, sana'y naliwanagan din kayo sa uh, mga pagpapaliwanag ni attorney sa tanong ni Crisel at ni Franco, no, na kagaya ninyo ay uh, may paghihirap din sa pagkakaroon ng mga requirements talaga naman.